So we move on to the next uh, interpellator, Congresswoman uh, Mika Suansing. You, you have ten minutes. After this, if the video of Senator De Lima is uh, ready, we can uh, uh, show it after Congresswoman Mika Suansing.
Thank you very much, Mister Chair. Mister Chair, my questions are also directed to Mister Sonny um, Buenaventura. Uh, Mister Sonny, gusto ko lang pong um, susugan yung ilang mga binanggit niyo po kay Congresswoman Jinky. Yung una po ay kinumpirma niyo po na ang tawag po kay former President Duterte ay Superman. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Sinabi niyo po kanina na tawag po yun sa kanya bilang call sign, pero yun din po ba ang tawag sa kanya ng mga kapulisan at yung iba niyo pong mga katrabaho?
Hindi ba, Your Honor? Sa radio lang po namin, Your Honor. Call sign niya sa radio.
Bakit po Superman yung tawag po kay Presidente Duterte?
Kami lang nagkuha, Your Honor. Parang
Sa inyo pong magkakasama, dahil napakatagal po, ilang dekada, um, mula po nineteen eighty-eight hanggang two thousand eight ay nineteen Opo, um, dalawang dekada po nakasama nyo si Presidente Duterte.
nineteen, uh, uh, nineteen eighty-eight, two thousand eight.
Meron po kasing mga um, lingo. Kung alam niyo po yun, di ba, sa mga kapulisan, meron kayong mga salita na nakakasanayan nyo na, na sinasabi sa isa't isa.
Opo.
Maaari niyo po bang i- kaming paliwanagan kung ano yung ibig sabihin ng salitang labyog?
Labyog. Tapos,
Opo. Um, meron po ba mas labyog, itapon po saan? Ano po ang itatapon at saan itatapon?
hindi ko mas-, hindi ko masyadong kuha yung labyog man, parang gano'n.
Opo, kasi po, um, um, ayon po sa aming sources, um, ang labyog po ay to kill or dump a dead body ng isang biktima.
Hindi ko po alam.
Maaari niyo po bang sabihin sa amin yung ibig sabihin ng manho na?
Manho.
Manho.
Manho po.
Mali po ba yung pron- pronunciation ko? Um, manho na.
Hindi ko alam yun, Your Honor.
Opo, binanggit po ito kasi ni um, Mister Lascañas sa kanyang affidavit na ang manho na ay ibig sabihin napatay na o tapos na yung pagdispatcha sa isang katawan. Ah, pamilyar po ba kayo dito sa salitang ito? Manho na at labyog.
Hindi po, Your Honor.
Okay po. Um, Mister Buenaventura, um, tinanong po ito ni Congresswoman Jinky kanina, kilala niyo po ba si S P O four Ben Laud?
Yes, Your Honor.
Opo. Sige po. Um, dahil po kinumpirma niyo po iyon, um, babalik po ako dun sa inyong opening statement kanina, kung saan sinasabi niyo po na pagkatapos po ng December two thousand eight, kayo po ay nagretiro na. Tama po ba? Nagretiro na po kayo sa kapulisan, December two thousand eight.
two thousand eight. Yeah, two thousand eight, Your Honor. Yeah.
At uulitin ko lang po, kukumpirmahin ko lang po, ang sinabi niyo sa opening statement ninyo na pagkatapos po ng taong two thousand eight ay tumigil na po kayo na maglingkod bilang driver bodyguard ni dating Pangulong Duterte. Tama po ba?
Yan po totoo. Yan po ang totoo, Your Honor.
Meron po ba kayong kahit anong koneksyon sa kanya pagkatapos ng taong two thousand eight?
Nang campaign period, wala po ako. Nung naging presidente siya, Your Honor, wala po ako. Hindi ako, once lang ako nakapunta ng Malacanang, yung pasyal lang, nagpasyal with my family. Ganun lang po.
So ibig sabihin po, mula taong two thousand nine hanggang kasalukuyan ay hindi niyo na po siya nakakasama, hindi niyo na po siya makiki- nakikita.
Hindi na po.
Sige po. Um, under oath po kayo, um, Mister Buenaventura.
Yes, Your Honor.
Meron po kasi akong dalawang babanggitin na nabanggit po ni Mister Lascañas sa kanyang affidavit na dalawang pagkakataon na kayo po ay nadawit sa isang um, pangyayari na nangyari pagkatapos ng taong two thousand eight. Uunahin ko po yung nabanggit sa paragraph two hundred twenty-eight ng Lascañas affidavit. Um, tinatawag po ito na death of a hired woman allegedly due to a freak accident involving Mayor R R D. Ito po ay, um, ang timeline po nito ay pagkatapos ng taong two thousand eight. Uh, baka po hindi niyo nabasa, kaya ipapaliwanag ko po ang laman nito.
Yeah, yeah, yes.
Nakalagay po dito ayon kay Mister Lascañas na noong taong two thousand nine, noong nagsisimula po yung investigasyon nila Senator De Lima sa, na, ng C H R patungkol po sa existence ng D D S, tumawag po kayo kay Mister Lascañas at inuutusan po siya na imbis na kayo ay sunduin niya po ang dalawang kababaihan um, at dalhin mula po sa E T K T V Music Bar na pagmamayari ni Mister Charlie Tan para dalhin po sa tinatawag na Superman's Obrero Safe House. Ito po ay naganap ng taong two thousand nine. Kayo po ang tumawag kay Mister Lascañas para po dalhin itong dalawang kababaihan na ito dito po sa Superman's Obrero Safe House. At sinabi niyo po na si Superman ay si dating Pangulong Duterte. So masasabi po ba natin na itong Superman's Obrero Safe House na ito ay safe house ni dating Pangulong Duterte?
Hindi po totoo yun, ma'am. Hindi, nag, hindi ko tinawagan si Lascañas para magkuha ng babae, dalawa babae. Ma'am, honest, hindi ko talaga tinawagan si Lascañas.
Hindi lang po ito isang beses nangyari.
No.
Base po sa kanya affidavit, ito pong lihim na pagdala ng mga babae sa Superman's Obrero Safe House ay ilang beses niyo pong inulit na inutos sa kanya at sa ibang pagkakataon pa po, kayo pa yung nag-aabot ng ten thousand pesos sa kanya sa tuwing natatapos niyo po yung delivery.
No. Hindi talaga yan totoo, ma'am. Hindi, hindi. Hindi, hindi. Your Honor, hindi, hindi talaga totoo yan. Hindi nyo lang kilala si Lascañas. Hindi nyo lang kilala si Lascañas.
Ito po ay yung unang pagkakataon na sinasabi ko, dalawa lamang po kayo. Sasabihin ko po, babanggitin ko yung dalawang pagkakataon na, na nasa subheader po sa affidavit na The Massacre of Subdivision Construction Workers. Ang timeline po ay taong two thousand ten hanggang two thousand thirteen. Muli, pagkatapos po ng December two thousand eight. Dito po, sinasabi po ni Lascañas na um, kayo po ay tumawag sa kanya, inutusan po na pumunta kayo sa La- Laud um, Quarry um, para po kitain si Ben Laud. At doon po ay naghihintay si Mister Sammy Uy at si Madam X.
Hindi totoo yan, ma'am, Your Honor. Hindi talaga totoo yan. May tanong ko lang, ma'am. Affidavit pa yan ni Lascañas.
Opo.
Point of order, Mister Point, point of order, Mister Chair.
Marami kasi siyang affidavit, Your Honor.
Point of order. Are we allowing the guest to ask the member a question? No, based on the rules, we are not allowing any guest to ask questions to the, mem- the <laughs> members of this committee.
Uh, please refrain from asking questions to the members of, uh, just answer the questions being asked.
Oh, sorry, sorry, Your Honor. Sorry, Your Honor. Sorry, Your Honor.
Thank you.
Thank you very much, Mister Chair. Thank you, Congressman Adiong. Um, ito po, sasabihin ko po yung nilalaman nito kasi medyo mabigat po yung akusasyon sa inyo at yung level po ng inyong pagkakadawit. Inutusan niyo po siya na pumunta sa Laud Quarry para mag-coordinate kay Ben Laud um, para po sa isang importanteng operasyon. Nandun si Mister Sonny Uy, Sammy Uy at si ang isang Madam X. At doon po ay natagpuan ni um, Lascañas na meron pong anim hanggang pito na bangkay ng mga construction workers na nineutralize ng grupo ni Ben Laud. At pinagalitan niyo pa daw po, kayo pa mismo, nung report sa inyo ni Lascañas na na-neutralize na o patay na yung mga bangkay at nasaksihan ni Mister Sammy Uy at ni Madam X ang pagkakapatay sa mga taong ito.
na nagalit pa daw po kayo kay Lascañas na bakit hinayaan niya na makita ni Sammy Uy at ni Madam X yun. So kung wala po kayong involvement doon po sa grupo, at kung hindi po mataas yung inyong kinatatayuan doon po sa grupo at hindi po kayo involved dito sa grupo na ito, bakit po sa inyo magre-report si Lascañas?
Hindi, hindi siya nag-report sa akin, Your Honor. Hindi siya nag-report. Hindi kami nagkita sa Laod Quarry. Yung, yung sinabi niyo, wala talaga yun, Your Honor. Yung pitong patay, sinabi niya na pumunta ako, wala yan, Your Honor. Wala talaga yan. Hindi totoo yan. Hindi, hindi, Your Honor.
Mister Chair, it's the word of Mister Sonny Buenaventura against the affidavit of Mister Lascañas. But for the record, um, Mister Chair, I am contending the statement of Mister Lascañas, uh, uh, Mister Buenaventura, that he has had no affiliation with President Duterte after year two thousand.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Kasi po, sinasabi po dito na kayo pa, da, um, dinala niyo po, um, inutusan niyo po si Mister Lascañas na dalhin si Mister Sammy Uy at si Madam X doon po sa isang restaurant kung saan naghihintay po ikaw at si dating Pangulong Duterte sa kanila pagkatapos po ng operasyon. Taong two thousand ten hanggang two thousand thirteen po ito naganap, Mister Sonny Buenaventura.
Hindi po totoo yan, Your Honor. Hindi, hindi. Hindi, hindi totoo yan.
Mister Chair, babalikan ko lang po yung sinabi ni Congresswoman Jinky na handa po si Mister Sonny Buenaventura na tumindig para protektahan ang ni si dating Presidente Duterte. Pero for the record, Mister Chair, I don't believe that Mister Sonny Buenaventura is no longer affiliated or connected to, uh, former President Duterte after December two thousand eight. Uh, Mister Chair, uh, may I proceed to the next set of questions? Um, babalikan ko po, um, pamilyar po ba kayo doon sa quarry ni S P O four Ben Laud?
Yes, Your Honor. Property po ni Bin Laod yun.
Opo. Alam niyo po ba kung gaano kalaki itong property na ito? At saan po yung lokasyon nito?
Hindi po. Hindi po, Your Honor. Sa M A A, M A A yun.
Um, mahalaga po ito, um, Mister Sonny Buenaventura, nakapunta na po ba kayo sa Laud Quarry?
Firing range po, Your Honor. Minsan mag-firing kami doon.
So ito, may firing range po sa Laud Quarry?
Yes, yes, Your Honor.
Kasi po, ang pagkaka, ang pagkakalarawan po ng Laud Quarry ay ito po ay mass grave. So, meron pong firing range sa gitna po ng mga batuhan at mga lupa.
Yes. Yes, Your Honor.
So, sinasabi niyo po na pamilyar kayo sa Laud Quarry.
Dahil nakakapag-firing po kayo eh.
Not,
Ibig sabihin na
sa firing area, Your Honor, sa firing area.
bakit meron po bang ibang area ang Laud Quarry bukod sa firing area?
Maliit ba lang yung firing area, Your Honor? Yun doon, hindi ko na alam.
Ano po yung nandoon? So malawak.
Lupa.
Kasi pag nag-firing ka, hindi mo makikita yung dulo eh.
Hindi ko alam, pero
Ilang ektar?
hindi ko alam, hindi ko alam, Your Honor, kung gaano kalaki.
Ano po yung taya nyo sa laki noong Laud Quarry base po sa nakikita nyo pag kayo ang nagpa-firing?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Dalawang ektarya po ba? Kasi kung dal- less than five hectares yan, kapag tinignan mo yan mula saan kayo nagpa-firing, kita mo yung dulo niyan. So malaki po yun.
Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi ko po alam, Your Honor.
S P O four Buenaventura, kayo po ay parte ng kapulisan. Marunong po kayo mag-estimate ng laki ng isang lugar. Ilan pong ektarya ang tinataya nyo na sukat ng Laud Quarry? Ilang ektarya po?
Hindi ko hindi ko hindi ko kasi pagdating lang po namin, Your Honor, doon lang kasi kami mag-stay sa firing range. Hindi ko gitingnan yung anong lawak ng area. Basta pagdating namin doon, park firing. Yun lang po.
Higit po sa sampung ektarya?
Kasi parang parang kuwan kasi, Your Honor, parang hili ba? Hili, ka, ma- maraming yung mga tanim na kahoy, ganun.
So may mga parte po na mahirap makita sa maraming pwedeng pagtaguan, maraming pwedeng paghukayan. Ganun po ba ang inyong pagkakalarawan sa Laud Quarry?
Hindi po.
Sabi ka, kasabi niyo lang po, maraming taguan, maraming hili, hili siya.
Ano, ano? Hili, hili lang po. Hindi ako nagsabi na taguan, Your Honor. Wala akong sinabing taguan.
Ang sinasabi ko nga po, kakawayan, kung kakawayan siya, di ba?
Wala akong sinabi na may hukayan. Kahoy lang po, kahoy.
O, kakawayan. Tama, tama ba Tagalog ko? Kaka- kakawayan ay kagubatan po, di ba? O, kakawayan siya. Ma- m- kawayan, <laughs> kawayan, kawayan, kawayanan.
Kahoy, kahoyan, Your Honor, kahoyan.
Tapos hilly siya. So, ibig sabihin po, pwedeng bungkalin kasi marami pong hills. At marami pong pwedeng taguan dahil maraming kawayan.
Bungkalin, Your Honor, dahil quarry po, Your Honor, quarry, kinakuha yung lupa.
So, masasabi niyo po ba na posible na totoo yung mga sinasabi na yun ay mass grave site dahil maraming pwedeng bungkalin, maraming pwedeng hukayin?
No, hindi ko po alam yun, Your Honor, site, anong site yun, or hindi ko po alam.
Mister Chair, um, for the record, um, Mister Buenaventura has been to Laud Quarry, is familiar with the size and the landscape of Laud Quarry, but
Firing range, Your Honor, firing range.
So, pero sinabi niyo na po kanina na quarry siya, Your Honor.
Yes, Your Honor. Ang pinupuntahan namin doon, Your Honor, is the firing range.
Kaya nga Laud Quarry nga. Opo, pero ang sinasabi ko, nakapunta na kayo sa Laud Quarry.
Yes, Your Honor, sa firing range.
Pero nakapunta pa rin kayo sa Laud Quarry dahil nasa quarry, nasa loob ng quarry yung firing range.
Nandoon yung firing range ng quarry.
Ah, Mister Chair, ano po, medyo hindi na kailangan pagdebatihan tong punto na to. Um, pero ang mahalaga po, nakapunta na po sa Laud Quarry si Mister Buenaventura at alam niya ang itsura at laki ng Laud Quarry na may laman na firing range sa loob.
Yes, Your Honor. Firing range, Your Honor, firing range.
Okay na po? Okay.
Yes, Your Honor.
Okay. Sunod po, ah, Mister Chair, tatanungin ko lang po, um, kasi po sinabi po ni Colonel Garma na meron pong reward system na ginago, meron pong reward system para po doon sa operation sa national na level. Na, na, alam niyo po yung testamento niya na yon, di ba? Testimonya niya.
Sa affidavit niya po, Your Honor.
Okay, familiar po. At sinabi din po ni Colonel Garma na galing po sa Davao template yung kanila pong inimplement sa national na level.
Hindi, hindi ko po alam, Your Honor. National na yun, Your Honor.
Pero yun po yung sinabi niya sa kanyang a- affidavit. Um, at sinabi po niya na binase po nila ito sa Davao template kung saan may reward. Kaya po ito, tatanungin ko po sa inyo na sa inyo pong eksperyensya, nung kayo po ay parte ng kapulisan um, sa Davao, um, kayo po, kinukumpirma niyo po ba na merong Davao template na meron pong reward system
Wala po, Your Honor.
para po sa mga kapulisan?
Hindi ko po yan alam, Your Honor.
Sinasabi po kasi na sa reward system na ito, noong alkalde si former President Digong, um, nakakatanggap po ng mga requ- reward ang kapulisan sa bawat pagpatay. Alam niyo po ba itong, familiar po ba kayo dito?
Hindi po, Your Honor.
Ah, Mister Buenaventura, may bangko po ba kayo noong kapanahunan na kayo po ay pulis sa Davao?
Sorry po.
Meron po ba kayong bank account noong panahon po na kayo ay pulis?
Yes, Your Honor.
At nung kayo po ay naging bodyguard ni former President Duterte?
Yes, Your Honor.
Willing po ba kayo, ah, Mister Buenaventura, na mag-waive ng bank secrecy para po ma-verify po natin yung laman po na inyong bank accounts?
Mag... Kung man lang, Your, Your Honor, yung bangko ko po, pampamilya lang yon. Pag may sahod ako, may mailagay ako. Walang ibang kwan doon, walang ibang transaction. Wala ibang transaction, honestly. Para lang yon sa pamilya ko.
Pero Mister Buenaventura, kung wala po kayong tinatago, kung malinis po yung mga pasok at labas ng pera at yung mga transaksyon doon ay para lamang sa inyong pamilya, ulitin ko po ang inyong tanong, kung wala po kayong tinatago, willing po ba kayo na i-waive ang bank secrecy para po sa inyong mga bank?
Pampamilya ko lang po yon, Your Honor, pampamilya.
Mister Buenaventura, that ito po ay yes or no
Hindi ako na-involved sa ibang bagay na may pera.
Mister Chairman.
question.
Sorry po.
O ba't nakangisi ka?
Congresswoman Paduano.
Sonny,
Hindi, hindi, Your Honor.
hintay mo muna na recognize ka.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Sorry po, Your Honor.
Uh, please proceed.
Thank you very much, Mister Chair. Uulitin ko po, napakasimple po ng tanong ko, Mister Buen- Buenaventura. Oo o hindi lang po ang sagot ninyo sa aking tanong. Kung wala po kayong tinatago sa inyong mga bank accounts, willing po ba kayo na i-waive ang bank secrecy para sa inyong bank accounts?
Sa sinasabi ko po, wala akong ibang transaksyon sa bangko ko. Pampamilya ko lang po yun, pampamilya.
Mister Buenaventura?
Mister Chairman, Mister Chairman, Mister Chairman, can I be recognized?
Ye- yes, co- yes, uh, with the indulgence of uh, Congresswoman Suansing, Congressman Paduano.
Yes, Mister Chair.
Mister Chairman, the, the resource person is not answering the question directly raised by the Honorable Suansing. Please answer directly the, ans- the question.
Yes, Your Honor.
Yes or no lang naman yun eh. Are you willing to waive?
No, Your Honor.
O yun.
Okay. Thank you, Congresswoman Paduano.
Sorry po, Your Honor.
Please proceed, Congresswoman, and please wrap up.
Thank you very much, Mister Chair. In that case, Mister Chair, mapapaisip po ang ating komite, bakit po ayaw mag-waive ng bank secrecy si Mister Buenaventura? Meron po ba siyang itinatagong yaman sa kanyang bank account? Marami po ba siyang nakuha mula sa sinasabing reward system? Meron po ba siyang mga nakuha na pera na labas sa kanyang sahod nung siya ay police? Yan po yung mga tanong na paulit-ulit po naming tatanungin, Mister Buenaventura, at ang tanging paraan po para mapabulaanan nyo yung aming iniisip dito sa komite na meron kayong tinatago ay sa pamamagitan ng pag-waive ng inyong bank secrecy.
Ganito lang po, Your- ganito po, Your Honor. Yung pera ko sa bangko ngayon, four thousand plus. Doon ko kinaku-, kinakuha yung, yung parang sa gamot ko. Lagyan ko, kuha ako, lagyan ko, kuha ako. Pa, four, para four thousand plus lang yun, Your Honor. Meron ako dyan sa Upsly, two hundred thousand, two hundred thousand sa Upsly. Yung sa bangko ko sa P N B, four thousand plus lang, Your Honor. four thousand plus. Yung pera ko talaga.
Mister Chair, kung, um, kung ang total po ng pera ni Mister Sonny Buenaventura ay twelve thousand pesos, siguro naman po okay lang na i-waive nyo yung bank secrecy.
Yun, nandiyan ba yung passbook ko? Pakita ko sa iyo yung passbook ko, Your Honor.
Willing po ba kayo na gawin yan ngayon, Mister Buenaventura?
Nasa Davao po.
Mister Chair, um, for the record, uh, Mister Buenaventura has refused to waive his, um, uh, to, refused to waive the bank secrecy for this committee, uh, Mister Chair. Mister Chair, three quick questions lang po um, before I, I end. Um, Mister Buenaventura, um, kilala niyo po ba si Mister Michael Yang?
May-ari po ng D C L A, Your Honor.
N- Um, kas- nakita niyo po ba kasi sa dalawang dekada po na kayo ay magkasama ni former President um, Duterte, nakita niyo po ba silang magkasama?
Hindi na nga, Your Honor. Hindi ako nakasama kahit sa Malacanang, sa Manila. Hindi na po ako nakasama, Your Honor.
Base po mismo sa testamento ni Pangulong uh, former President Duterte, mula pa po nineteen nineties ay kaibigan niya na po si Mister Michael Yang. At kayo po ay security uh, driver, bodyguard niya na mula po nineteen eighty-eight hanggang two thousand eight. Kung napakalapit na kaibigan niya po si Mister Michael Yang, siguro naman po kahit isang beses nakita niyo na po silang magkasama.
Nung sa Davao po, yung nag-duty pa ako kay Mayor, then Mayor Duterte noon, hindi, hindi ko nakita, Your Honor. Nagkasama sila.
Sa loob po ng dalawang dekada, hindi niyo po nakitang kasama ni Pangulong Duterte yung isa sa kanyang pinakamatalik na kaibigan?
Yes, Your Honor.
Mister Chair, mas nakikita ko po na nagsisinungaling na si Mister Sonny Buenaventura kahit yung napakasimpleng tanong na nakita niya ba na kasama ni Pangulong Duterte si Mister Michael Yang. Sa dami ng pagkakataon na magkasama po kayo ng dalawang dekada, hindi niyo siya nakita. Mas iniisip ko po kayo ngayon na nagsisinungaling kayo. Pangalawang tanong po, kilala niyo po ba si Mister Sammy Uy?
Yes, Your Honor.
Sa anong paraan po kayo magkakilala?
Kaibigan siya masyado ni, matalik na kaibigan ni then Mayor Duterte, Your Honor.
Kayo po, meron po ba kayong per- personal na relasyon ni Mister Sonny Uy, Sammy Uy?
Wala po, Your Honor.
Wala pong pagkakataon na kayo po ay nagkausap, nagkasama ng kayo lamang.
Wala, Your Honor. Minsan kung magpunta siya kay Mayor, mag-usap lang kami, Your Honor. Pero yung magsama kami kahit sa wala, Your Honor.
Kasi po, tulad po ng binasa ko kanina, yung um, isa po sa mga insidente na sinasabing massacre of the, uh, the uh, massacre of subdivision construction workers, ilang beses po sa affidavit ni Mister Lascañas na nagdikit po yung pangalan ninyo at ni Mister Sammy Uy sa iba't ibang mga pagkakataon.
Your Honor, sinabi ko, hindi talaga yung totoo na tinawagan ko siya para magpunta sa Laod Quarry. Hindi, hindi totoo yan, Your Honor. Hindi, hindi totoo.
Okay. Isang tanong lang po. Sinasabi po kasi na si Sammy Uy ang dahilan kung bakit nagkakilala si Michael Yang at si dating Pangulong Duterte. Kinukumpirma niyo po ba yon base sa inyong kaalaman?
Sa akin, Your Honor, yung up to two thousand eight, hindi ko talaga, Siguro after, after that year, Your Honor. Siguro.
Pero po, Mister Um, Buenaventura, nineteen nineties pa po nagkakilala si Pangulong Duterte at si Mister Michael Yang. Kaya kung, kung nangyari po yung pagkakakilanlan na yon.
nineteen nineties, hindi, hindi, wala, wala pa, Your Honor. Wala pa yung D C L A. nineteen nineties.
Pero mismo si Pangulong Duterte na po ang nagsabi na nineteen nineties niya pa malapit na kaibigan si Michael Yang.
Sila siguro.
So sinasabi niyo po ba na nagsisinungaling si Pangulong Duterte?
Ah, sila siguro, Your Honor.
Okay. Um, at um, al- ito po siguro, panghuli na talaga, uh, Mister Chair, kilala niyo rin po ba si Mister Charlie Tan?
Hindi, Your Honor.
Hindi niyo po siya nakita kailanman nakasama po ni Pangulong uh, former President Duterte?
Hindi po.
At hindi niyo din po siya kailanman nakita na um, kasama ni Congressman Pulong Duterte?
Hindi po.
Sige po. Yun lang po, Mister Chair. Yun po yung aking mga katanungan para po kay Mister Sonny Buenaventura. Maraming maraming salamat po, Mister Buenaventura.
Mister Chair.
Thank you, uh, Congresswoman Suansing.
Mister Chair. May I